Good morning, everyone! Tuan nato karon ang Tumanggom Falls.
Good morning! Off to Tumanggom Falls with the gang.
Opo, thirty daw.
Hi! Hi, Em!
Hi, Te.
Uh, nag-sunblock na siya. Hi, Ka!
Good morning!
Hi, Peng!
Good morning.
Si Cha Cha there. Okay. Ready for battle na mi.
Gikan sa tindahan diri mag-start ang trail padulong sa falls.
Go, go, Ka!
More or less naa sa thirty minutes ang hike padulong sa falls.
Hi, guys! Good morning! Kumusta ang dalan diya, mga pre?
Naay mga dalan na maagyan nato na lisod kay pababa, aside ana lapok pa gyud. Like ani o, panaog siya tapos lapok pa gyud.
Di ka, tungkod jud.
Ano, kanang sideways ka ha?
Slowly but surely.
Kuan ni ba kanang sa kadugay na to wala nag-trek kani ang kuan.
So, dili lalim ang panaog. Unsa yung masulti, Che?
Perfect! <laughs> Perfect. Very slippery and very steep.
Yeah, very slippery. Yeah, steep kaayo, oh my gosh.
Anyway, careful you, please.
It's so very lapok.
Finally, naa na gyud ang sapa, but the problem is wala mi kabalo asa padulong ang falls kung pa right pa mi o pa left. We decided na mangaon na lang sa mi while figuring out kung asa mi padulong.
Ate, dalan na to, oh.
Good thing naay niagi ng mga locals, so gitudloan mi nila asa ang tama na agihanan padulong sa falls.
Diba vlog? Ako sa una niya, manawag ko ninyo kung okay, ha? Kay kung dili, mo settle mo diha. Dili na lang mi magtapsaw. Ako muna.
Tabukon namo ni ang river padulong didto sa pasaka na trail or sa river mismo moagi.
Go, go, Peng! Si Kaka, ha?
Wait lang ha, kay Borag. Ang ang struggle is real.
Real.
Naa mi nakita na mga locals na niagi sila sa river padulong sa falls, pero wala na lang mi ni dare kay basin delikado og slide.
As you can see, mulatay ka ana, pero tag-isa lang ang tao na makasaka diha dapita.
Kaya na mo.
Ah, dito taon niya.
Dito tayo.
Wow!
Wow!
So finally, nakita na namo ang Tumanggom Falls.
Look, oh, you
Mm. So, ibig sabihin, lalom.
Long long atong una long be. Kay stress ka na mo na.
Struggle na pud ang pagpanaog kay bakilid siya.
Hinay ah.
Thank you, Pin.
Oh, diri ka.
Wow, so nice. Worth it ang kamang-kamang.
Gunitan.
Duha ni siya ka level, kana siya ang sa baba and then kana siya ang sa taas.
Hi, Balong.
Muna ni sa kadugay wala na gamit-gamit og pole ba. Di na kabalo mo naog.
Kagunit, kagunit.
Diri ako na agi. Diri? Yeah.
Slowly. Oh! Good job, princess.
Oh, this is it. Oh.
Oh, Lord. Uy, kagwapo, oh.
Lalom daw na dira. Alright.
Ah, wala na ako nadala akong kickboard.
So asa na mi
Parts ka man.
Dili na yung folder ba? Julio.
Hi, guys!
Diri mi sa taas una naligo. Very cold kaayo ang water.
Hi, Long!
So ang mga princess, di man kabalo mo salom, so diha na lang mi kutob sa kilid sa bato. <laughs>
Ayaw guys, please guys, please.
Ah, katugdaw!
So from there, namali na pod mi diri sa baba, which is very nice pod kaayo.
Mike pa. Daw?
Hi, princess! Hi!
So this time, pauli na mi, na-enjoy na namo ang place.
Thank you.
Success!
<laughs> Yes, success. Where to go there?
Ah, thank you.
Okay, thank you, sir.
So, diri na pod sa among mortal enemy, ang pagpanaog is very lisod.
Sige lang ba? Find ways, find ways. Asa ko ba? Ah, okay. Stay mo na ni Tet.
Siya.
Yay! Thank you, Lord. We're almost there. Yay! We're here.
May pangutana nato.
Nga? Abot kami.
Sapa.
Guys, this is it.
From Team Bawal Matagam, thank you for watching. God bless.